Otsukaresama desu. Thank you po sa pagtuturo sa kaapoy. Apoy, pagod. Ayan, thank you po sa mga nagturo. Ayan, mag-aral na po tayo. Konban, ngayong gabi. Kesa, ngayong umaga. Kyo, ngayon. Ototoy, kamakalawa. Kino no asa, kahapon ng umaga. Kino, kahapon. Ashita, bukas. Mainichi, araw-araw. Kongetsu, ngayong buwan. Konshu, ngayong linggo. Ashita no asa, bukas ng umaga. Asate, sa makalawa. Kino no ban, kagabi. May asa, tuwing umaga. Maiban, tuwing gabi. Ashita no ban, bukas ng gabi. Sana may natutunan po. Matane mga kaapoy. Otsukare sama desu. Matane.